So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre, welcome back dito sa channel ko. So ayun mga pre, for today's video ay nandito tayo ulit sa bahay. So ito nga pala yung breeding area ng ating mga guppies. Ayan, lahat ng ref tab na yan ay breeding area ng ating mga guppies. So ayun mga pre, for today's video ay ipapakita ko sa inyo at syempre quick update na rin sa ating mga mollies. So dalawang strain ng mollies natin yung nanganak. So maraming mga fry na naman yung ating Platinum King Molly at syempre yung mga bagong breeder natin ng Goldust Molly. So shout out sa kay Sir Reynold de la Peña. Ayun. So sa kanya nang mula yung line ng ating Goldust Molly. So ayun mga pre, uh, yung mga ponds na yan ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman isa-isa. So mabilis lang to mga pre. So simulan natin ang video. Let's go! So ayun mga pre, kung bago ka pa lang sa channel ko, so yung mga concrete ponds na yan, yan yung grow out ng ating Platinum King Mollies. So yan yung mga breeder ng ating uh, assorted mollies. Ito yung fry ng uh, Platinum King Molly natin. So dito yung breeder ng ating Goldust Molly at breeder ng ating uh, Platinum King Molly. So ito yung grow out ng mga assorted mollies natin na soon i-out na rin natin. So naghintay lang tayo ng mga orders. So ayan mga pre, uh, sa video na to ipapakita ko mamaya sa inyo yung dalawang strain ng molly natin na nanganak. At syempre, uh, isang mabilis na update na rin. So simulan na natin. Let's go! So ayun mga pre, ito yung concrete ponds ng ating assorted mollies. So meron tayong one thousand pieces na molly na ginogrow out dito. So napakarami yan mga pre. So pwede nang i-out yan sa market. At ito naman yung um, breeder ng ating Platinum King Mollies. So ayan, nakikita nyo, ang lalaki ng mga breeders natin mga pre. At syempre, yung mga fry na nandito ay napakarami na. So ayan, tingnan nyo. Yung mga fry dyan ay nagtatago lang sa ating uh, mga plants. Ayun no, tingnan nyo. Ang daming mga fry. So kailangan na natin tong i-grow out uh, para naman na uh, mabilis silang lumaki kaysa Uh, nandito lang sila sa pond ng kanilang uh, parents. So medyo mabagal yung paglaki nila. So yan yung uh, pinagsisikapan natin na makagawa ng mga bagong concrete ponds para sa grow out uh, ng napakaraming fry na to. So yung iba dyan ay pregnant na at manganganak na naman ulit. So talagang kailangan ng mga pre. Kaso yung problema, yung budget. So ayan, tingnan nyo, oh. Daming mga, uh, mga fry dyan. So estimated ko nasa tatlong batch na yung fry na nandito. So hindi nga lang lumulutang. So dun ay punong-puno na rin ng mga fry na pinapalaki natin. Kaya uh, kapag nilagay ko yung mga fry na to ay hindi rin naman lalaki. Kaya hindi ko muna sila uh, hinahalo dun sa ginogrow out natin. So dito naman mga pre ay yung uh, bagong strain ng ating molly, yung Goldust Molly. Ayan. So shout out kay Sir Reynold de la Peña. So kaya sa kanya to nagmula. So hindi makita, pasensya na mga pre, nagre-reflect sa araw. Ayun, yung mga fry ng ating Goldust Molly. So napakarami dyan mga pre. Ayun oh, tingnan nyo. So hindi pa makita kasi uh, two days old pa lang sila. So napakaraming mga fry ng ating Goldust Molly kasi malalaki to mga pre. So ayaw nilang lumabas. So pasensya na kayo mga pre dahil nagre-reflect sa sinag ng araw, pero hahanapan natin ng posisyon uh, upang makita yung mga breeders. So ayan, kung nakikita nyo, ayan yung mga breeders natin, oh. Yan. So ang lalaki niyan mga pre. So ang tataba ng mga breeders natin, yung tatlo dyan ay pregnant pa. Ayan, tingnan nyo. So sana uh, makaproduce tayo at makapagparami nito soon. So ayan. So pasensya na kayo mga pre. Uh, hindi masyadong makita yung mga breeders ng ating Goldust Molly. Kasing kulay kasi sila <laughs> ng background ng tubig. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan. Lumalabas na sila. So tingnan nyo mga pre, ang lalaki ng mga breeders natin at ang tataba. Ayan. So pagsisikapan natin ito mga pre na makapag-produce ng at least fifty to one hundred pieces na breeder, uh, para naman makapag mass production tayo ng strain na to. So ayun mga pre, ito naman yung um, uh, fry section ng ating Platinum King Molly. So ayan, malalaki na sila. Kaya uh, medyo napabayaan natin, hindi tayo nakapagkuha. So nandun yung mga ginogrow out natin. So ito, yung mga malalaki ay sizing natin yan soon at ilalagay doon. So medyo napabayaan natin mga pre dahil sobrang busy yung person. So ayun, kailangan natin grow out yung mga fry ng ating Platinum King Molly. So kaya yung mga lalaki na to ay ilalagay natin dun sa kabilang pond, uh, para mag-grow out natin at mabilis lumaki. So dito, yung mga breeder ng ating uh, assorted mollies. Ang lalaki niyan mga pre, nasa two point five inches yung iba dyan. So tingnan nyo naman.
So sobrang laki niyan mga pre ng mga breeders natin, kaya kapag nanganak lang yung isa o dalawa dito, so ang daming fry na napoproduce. So dito tayo nakakuha ng more or less, uh, nasa one thousand pieces na ginagrow out natin ngayon. So dahil sa breeders na to. So meron tayo ditong estimated ko nasa seventy pieces na mga mollies na nanganganak dyan. So medyo malaki at malawak yung space nila kaya, uh, mabilis silang nagpaparami. So, uh, dito naman tayo mga pre sa kabila. So papakita ko sa inyo yung ginagrow out na Platinum King Molly. Let's go! So ayun mga pre, ito yung concrete ponds ng ginagrow out nating Platinum King Molly. Ayan. So more or less nasa three hundred pieces yung andito. So nakuha na natin ng nakaraan ng mga fifty pieces. So nasa two hundred fifty pieces yung natira dito. So marketable size na to mga pre. Yung iba nga dyan nagpa-fry na. So hinahayaan ko lang muna na maparami yung mga fry nila para, uh, kapag, uh, na-out na natin to sa market ay may isusunod tayo. Ayan o, tingnan nyo. May mga fry doon, oh, nasa gilid. So paparamihin natin yung mga fry dyan, uh, para naman, uh, uh, meron tayong mai-grow out ulit. So ganun yung, uh, ginagawa ko dito para mabilis. So sana, uh, maka-out tayo nito siguro mga next month. So malalaki na to at marami ng fry na maiiwan sa ating ponds. So yun, oh, tingnan nyo. Ang daming mga fry sa gilid, oh, lumalangoy. So i-collect rin natin yan mga pre kapag, uh, magkaroon tayo ng enough na time. So dahil ngayon ay sobrang busy natin, kaya hindi natin to, uh, magawa. Pero hanapan natin to ng oras. So dito, yung mga kinokolekta natin na fry na assorted molly. So nasa siguro mga one hundred plus pieces yung nandito sa maliit na concrete na to. So dito sa, uh, ref tub natin, maraming fry din yung nandito. So hindi nga lang lumalabas pero marami to mga pre nalagay ko dito. Yan o, tingnan nyo. Yan. So dun ay ganun din, marami din mga fry na nandun na kinukuha ko dito. So dalawa yung pinagkukunan natin, yung sa grow out tsaka yung sa mga breeders natin. So tingnan nyo naman mga pre kung gaano karaming mollies nandyan. So more or less nasa one thousand pieces, hindi pa kasama yung mga anak nila na lumaki dyan.
So ayun mga pre, isang kahabi natin nagtatanong kung ano daw sikreto, anong pinapakain ko sa mga mollies ko, ah, bakit nakapag-produce ako ng napakaraming uh, fry. So tingnan nyo naman, maliit lang yung area natin pero marami yung mga ginogrow out natin. So wala namang sikreto dyan mga pre. So tingnan nyo, pinapakain ko. Yan, ordinary fish food lang yan. So colored fish food tsaka P O one lang yan. Tingnan nyo. So walang uh, sikreto sa pagkain dito mga pre. Uh, ordinary pellets lang yung pinapakain natin. So talagang uh, meron talaga ang uh, pinakasikreto uh, kung bakit ako nag nakakapagparami at uh, hindi nagkakasakit yung mga alaga ko dito. So pinaka-basic lang, tingnan nyo naman kung gaano karaming mga mollies na yan. Pero yung tubig ay talagang uh, tingnan nyo, uh, nasa A one condition yung mga mollies natin. So paano ko nga ba to ginagawa? So isa sa mga pamamaraan ko ay talagang uh, tinututukan ko yung water quality sa ating mga mollies. So tingnan nyo. So ito yung uh, flowing system natin. So i-on ko, tingnan nyo. So ayan. So ganito kalakas yung uh, flowing system na nandito sa aking uh, breeding area. So yung ginagawa ko mga pre, ayan lang. Uh, every day kapag pumupunta ako dito, so five minutes dito, five minutes doon, five minutes dyan, at five minutes doon, at hanggang matapos ko lahat. So hanggang dito. So yun lang yung ginagawa ko, nagpapa-overflow system lang ako araw-araw. Overflowing lang yung ginagawa ko uh, para at least may pumapasok na bagong tubig at ma-maintain ko yung quality ng ating uh, mga tubig. So ayun, meron din kahabi na nagtatanong kung bakit hindi ko daw binabawasan yung tubig ng aking mga breeders. So isa lang yung sagot ko dyan. So tignan nyo. Uh, ngayon nagpapa-overflow ako ng ating goldust mollies. So ayan, tingnan nyo kung gaano karaming mga fry na nandito. So di ko alam kung makikita sa camera, pero sa ilalim nito mga pre ay napakaraming fry. So kapag uh, binunot ko yan, yung uh, drain natin, so mawawash out yung dumi. Siyempre kasama yung mga fry na nandyan sa ilalim. So yan yung rason kung bakit uh, nagpapa-overflow lang ako uh, ng ating mga ponds. So kung nakita nyo yung uh, mga ponds natin, ayan. Maraming mga fry, tingnan nyo naman. So kapag nag-drain ako, sigurado wash out lahat yan.
So ayun mga pre, ito yung kabuuan ng aking breeding area ng mga uh, mollies sa uh, aking bahay. So ito yung breeding area ng Rian Aquatics and Accessories. So dito, uh, meron tayong ma marami tayong aabangan dito mga pre sa mga breeders natin. At syempre, ito yung inaabangan natin. Ayan, yung silver koi guppy natin na malapit ng uh, manganak. So ni-nurture natin ng pagkain yan para naman mapagparami. At syempre, sa mga kahabi natin dyan na gustong bumili ng Dumbo Ear Mosaic, so wholesale basis to mga pre, pwede tayong wholesale. So kahit two hundred pieces pa, kaya nating isupply. So P M is the key na lang. So pwede nyo akong i-P M sa aking uh, Facebook. O di kaya mag-comment down below kayo dito sa ating video at masya-shoutout ko pa kayo. So yun, sa mga bago pa lang at napadpad sa channel ko, so maraming salamat sa pag-subscribe. At syempre kung ikaw nanonood na hindi pa nakapag-subscribe, pakiclick naman po ng subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ginagawa ko. So mga pre, hanggang dito lang video. Maraming salamat. Bye-bye!